Hello guys, welcome back to my YouTube channel, DickTubo TV, all about plumbing. So guys, ang isi-share ko sa inyo ngayon ay ang pagpapalit ng tank fittings dito sa toilet bowl na to. So itong toilet bowl na to, nagko-continuous flow siya. So ipapakita ko sa inyo kung nasaan yung problema. Yan guys. Pasensya na, wala tayong steady na videographer. Magalaw. Ayan. So ayan guys. Makikita nyo naman nagko-continuous flow yung tubig dyan. Pumapasok yung tubig dyan. Continuous flow. So kung residential yung bahay nyo, lalaki yung bill nyo sa tubig. Ngayon, may ginawa na akong mga adjustment dito, pero wala pa rin. Ibig sabihin, sira na talaga itong tank fittings, no? So, i-replace natin siya ng bago. So, ayun guys, panoorin nyo lang ako. Isasara muna natin yung valve para makapag-dismantle na tayo nitong toilet bowl na to. Diyan lang muna kayo at tuloy-tuloy naman tong video na to. So guys, please subscribe to my YouTube channel, DickTubo TV, all about plumbing. So guys, ito yung tank fittings na nakaraan, no? Ito yung ikakabit ko. So, saglit lang guys, ha.